Apat na katao arestado sa anti-drug operation ng PDEA sa Baguio. Mula sa Summer Capital, narito ang news scoop ni James Alfruto.
Apat na katao ang naaresto sa isinagawang anti-drug operation ng Philippine Drug Enforcement Agency PDEA, Cordillera Baguio Benguet Provincial Office nitong Abril 2025 sa Barangay San Vicente, Baguio City. Nasabat mula sa kanila ang tinatayang 10 gramo ng hinihinalang shabu na nagkakahalaga ng 68,000 piso. Isa sa mga sospek ang nagbenta ng sachet na may 5 gramo ng hinihinalang shabu sa undercover agent kaya agad silang inaresto. Na-recover din ang tatlong sachet ng shabu at ilang drug paraphernalia. Ayon kay Regional Director Derek Arnold Sicarion, dalawa sa mga sospek ay mula sa Baguio habang ang dalawa pa ay mula sa Itugon at Tuba, Benguet. Nahaharap sila ngayon sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Mula sa Summer Capital and City of Pines, James Alpruto para sa himpilang may todong lakas, DWIZ, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.